Mas pinalakas pa ng pamahalaang panlalawigan ng Aurora ang People's Organization Provincial Federation na binuo sa tulong ng 91st Infantry Sinagtala Battalion, Philippine Army na magbibigay daan upang lalo pang lumago at umunlad ang kanilang pangkabuhayan. Ang Provincial Federation na nabuo sa tulong ng kasundaluhan at tinawag na Asosasyon ng Nagkakaisang Mamamayan para sa Kaunlaran at Kapayapaan sa Aurora o ANMCA ay unang pinagkalooban ng mga livelihood program na makapagbibigay ng magagandang oportunidad sa mga miyembro nito.
Pasalamat din tayo dahil nandyan yung suporta ninyo sa probinsya at sa batalyon, lalo dun sa mga company na humahawak sa atin. Doon sa mga people's organization na hindi nakasama dun sa ating panunumpa, minumungkahi sa bawat company na may hawak sa inyo, mga sir.
Kasunod naman nito, pinangunahan ng Sinagtala Batalyon ang oath-taking ng mga bagong halal na opisyales ng POs Provincial Federation na siyang mamamahala sa 18 PO sa lalawigan ng Aurora at parte ng Nueva Ecija na nasasakupan ng 91st IB. Samantala, ibinahagi ni Lieutenant Colonel Julito Recto, commander ng 91st IB, ang dalawang matagumpay na POs na kanilang nabuo, ang Antipolo Farmers Association at Olivete Farmers Association sa bayan ng Bongabon na ngayon ay self-sufficient na.
Meron na tayong pinapilot na programa yung nasa Gabaldon, yung Antipolo. O, sa Bongabon. Ang asset niya is more than 3 million na. Pinapakunan lang namin ng ano para makita nyo kung paano nila ginawa. Pinapakunan lang namin ng video production, magagawa natin ng video production para gusto namin yan, para mag-motivate sa inyo, maging modelo nyo na kung kaya ng isang PO na inorganisa namin dun sa Bongabon, ay kaya nyo rin.
Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Roharby Liwanag, ang inyong kaugnay.